Atong Ang niyaya ng magpakasal si Sunshine Cruz, nagpropose na si Atong. Usap-usapan ang engagement ring umano ni Sunshine Cruz na suot-suot nito sa event. Tinanong tuloy ang actress kung nagpropose na ba si Atong Ang sa kanya. Engaged naba si Atong at Sunshine? Alamin ang katotohanan. Magkano kaya ang engagement ring na binigay ni Atong kay Sunshine? Atong Ang niyaya ng magpakasal si Sunshine Cruz, nagpropose na si Atong. Usap-usapan ang engagement ring umano ni Sunshine Cruz na suot-suot nito sa event. Tinanong tuloy ang actress kung nagpropose na ba si Atong Ang sa kanya. Engaged naba si Atong at Sunshine? Alamin ang katotohanan. Magkano kaya ang engagement ring na binigay ni Atong kay Sunshine? Atong Ang niyaya ng magpakasal si Sunshine Cruz, nagpropose na si Atong. Usap-usapan ang engagement ring umano ni Sunshine Cruz na suot-suot nito sa event. Tinanong tuloy ang actress kung nagpropose na ba si Atong Ang sa kanya. Engaged naba si Atong at Sunshine? Alamin ang katotohanan. Magkano kaya ang engagement ring na binigay ni Atong kay Sunshine? Atong Ang niyaya ng magpakasal si Sunshine Cruz, nagpropose na si Atong. Usap-usapan ang engagement ring umano ni Sunshine Cruz na suot-suot nito sa event. Tinanong tuloy ang actress kung nagpropose na ba si Atong Ang sa kanya. Engaged naba si Atong at Sunshine? Alamin ang katotohanan. Magkano kaya ang engagement ring na binigay ni Atong kay Sunshine? Atong Ang niyaya ng magpakasal si Sunshine Cruz, nagpropose na si Atong. Usap-usapan ang engagement ring umano ni Sunshine Cruz na suot-suot nito sa event. Tinanong tuloy ang actress kung nagpropose na ba si Atong Ang sa kanya. Engaged naba si Atong at Sunshine? Alamin ang katotohanan. Magkano kaya ang engagement ring na binigay ni Atong kay Sunshine? Atong Ang niyaya ng magpakasal si Sunshine Cruz, nagpropose na si Atong. Usap-usapan ang engagement ring umano ni Sunshine Cruz na suot-suot nito sa event. Tinanong tuloy ang actress kung nagpropose na ba si Atong Ang sa kanya. Engaged naba si Atong at Sunshine? Alamin ang katotohanan. Magkano kaya ang engagement ring na binigay ni Atong kay Sunshine? Atong Ang niyaya ng magpakasal si Sunshine Cruz, nagpropose na si Atong. Usap-usapan ang engagement ring umano ni Sunshine Cruz na suot-suot nito sa event. Tinanong tuloy ang actress kung nagpropose na ba si Atong Ang sa kanya. Engaged naba si Atong at Sunshine? Alamin ang katotohanan. Magkano kaya ang engagement ring na binigay ni Atong kay Sunshine? Atong Ang niyaya ng magpakasal si Sunshine Cruz, nagpropose na si Atong. Usap-usapan ang engagement ring umano ni Sunshine Cruz na suot-suot nito sa event. Tinanong tuloy ang actress kung nagpropose na ba si Atong Ang sa kanya. Engaged naba si Atong at Sunshine? Alamin ang katotohanan.